Po tayo ngayon sa Barangay Katimon at uh, nakita natin na malapit ng anihin yung mga palay dito. Pero ang pinoproblema ng mga magsasaka ay ang presyo ng palay. So kasama natin dito yung isang magsasaka, uh, si, uh, ano po pangalan niyo?
Kagawad Candido Ventura, ma'am.
Oh, si Kagawad uh, Ventura ay uh, isa sa mga magsasaka dito. So Kagawad, kumusta po ba ang uh, mga palayan nyo dito? Ang balita ko po ay bumabag, patuloy na bumabagsak ang presyo ng palay.
Yung nga po, konsyal, ay ang problema namin ngayon dahil ang balita ngayon na lakaran po ay may nagsasabi na uh, sixteen fifty daw, yung mga iba naman seventeen. Eh, yun nga, kung maaari po sana naman, eh, dagdagan naman po sana ang presyo para makabayad po kami sa mga pinagkakautangan po namin. Yun lang po ang aking masasabi, ma'am, sa ngayon dahil sobrang mababa po yung presyo na yun.
Opo. So ano pang ano po bang presyo yung sinasabi nyong hindi dapat kayo nalulugi?
Ah, kung maaari po sana naman po, ah, hindi na po sana naman po bababa sa twenty, ganon, para, opo, para makasapat po naman po sa aming mga pagbabayad sa mga <laughs> kinangailangan namin dito sa palayan.
twenty pesos. Mm.
Yun po sana ang gusto po namin.
Mm. So ayun, ang uh, nais ng mga magsasaka na maging presyo ng palay ay twenty pesos pataas, hindi pababa. Dahil pinoproblema nga nila na yung gastos nila sa bukid ay napakalaki at uh, uh, halos lahat din naman ay inuutang ng uh, mga magsasaka. So yun, yun ang sentimiento nila. So si Kagawad ay uh, paano niyo po ba uh, ipapaabot itong ganitong nangyayari po sa inyo?
Ah, yun nga po, ang masasabi ko sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, ah, sana po naman ay suportahan po na po ninyo kami para maging maganda naman po ang ah, lakaran ng ating ah, bayad sa ating mga palay. Yun po sana para yun nga sasapat sa mga ah, pagbabayad.
Pwede po ba kayong ma, mag, ano, ma, ma, manawagan kay uh, Pangulong uh, B B M para naman mapansin po kayo?
Pwede po na kung yun po ang kinakailangan.
Sige po.
Mahal nating Pangulo, ah, ako po ay nananawagan sa mga oras na ito dahil sa ah, nangyayari po dito sa aming barangay ay sobrang mababa po ang presyo ng palay dito.
Ala po, marami po kaming pagkakautang na dapat na bayaran. Hindi po sasapat kung yung presyo na yon na sixteen fifty ay hindi po sasapat kung ikukumpara sa mga bayarin namin. Dahil lahat po ng mga ginastos namin dito sa aming palayan ay halos inutang po namin. Kaya tulungan po ninyo kami, mahal na Pangulo. Yun po lang ang aking pong kahilingan po sa inyo.